Ay, may nagmamaganda.
Maganda ba?
Hindi.
<laughs> Nagreklamo, gusto daw niya, ang gamitin daw picture. Yung maganda naman daw kasi siya.
Oo. At saka, uy, magkakaubusan daw ng ano, ng wheelchair.
Kasi, wheelchair? Oh, alam ko, kaya nga naka-ano na eh, naka-walker.
What? Sino naman yan?
Diyos ko, ewan ko yung mga kabatang helmet, ang daming mga pa-props, nakakaloka.
Madami sila.
Pero eto, sa lahat po ng mga nagre-request ng English version or yung translation, Bichuga Par, nung first 100 days ni Mayor Leni Robredo, eto po, sabay-sabay natin basahin. Basahin. <laughs> Magbasa tayo paminsan-minsan, di ba? So, ayan nga yung translation in English version, mga kabatang helmet.
Oo.
Nung First 100 days po ni Mayor Leni Robredo. O, diba? Ang dami talaga nagawa. Ang dami na-implement.
Oo. Hindi siya nagmamaganda lang.
Hindi. At hindi niya kailangan ng mga pa-wheelchair and walker.
Oo, angat buhay lahat.
Siyempre! O, diba?
Kaya angat niya lahat.
Eh, kailangan naman talaga iangatan lahat. Pero ayun nga mga bata helmet, mega love shoutout kay Ma'am Elvira, <laughs> kay Ma'am Elvira Velaya Bichugapar.
Yes!
Kasi siya nga din yung isa sa mga nag-request na sana may translation nga or parang subtitle, Bichugapar. So, ayan nga po yung English version ng first 100 days na na-implement nga ni Mayor Leni Robredo.
Ah.
At abangan pa natin yung mga susunod na 100 days pa. 100 days pa talaga.
Oh, pero 'di ba kung bibilangin natin 'yan, hindi lang siya 100 days.
<laughs> Hindi, yung mga susunod, di ba? Hindi.
Kasi bago pa siya umupo, oh,
Matagal na. Ay, ang dami na nagawa, ang dami nang na-implement. Ngayon lang, mga kabata helmet, syempre, dahil mayor na nga si Mayor Leni, talagang mas na-roll out pa yung mga programa.
oo.
Pero matagal naman na talaga na nag-i-implement ng mga activities, ng mga programa si VP Leni.
Matagal na.
So, ayan nga mga bata helmet, comment lang kayo kung ano masasabi nyo dyan. At kung gusto mo video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload namin ng Video Kapar. At ang huling vlog na in-upload natin kagabi, Video Kapar, ay about kay Leni Bam, diba?
Hmm.
Comment nyo nga yan mga batang helmet, what if sa 2028, Leni Bam?
Oo.
Sino ba mga gusto yung tandem? I-comment nyo na rin dyan, ha? What if, diba?
Leni Bam, Leni Bam, Leni Bam, Leni Bam.
Leni Bam. Bam, Leni Bam. Ang susunod na Presidente at Vice, Leni Bam. O, diba? Ay, bongga.
Bam, oh, di ba?
Rhyme na rhyme. O, basta sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang bukid. Keep sharing better every day. God bless everyone. Bye!
Huwag kasi puro paganda lang.
Eh, di naman siya maganda kasi.
Ternuhan ng trabahong magaling.
Hindi siya maganda, pero nagre-request siya na maganda daw sana yung gamitin mga pictures.
Oh.
And I saw a thing.
I'm talking and ah, asan?
I'm a believer. Alam ba saan yung theme song? Shrek.
Ay?
<laughs>
<laughs>